Hindi na kailangang gumugol ng maraming oras o bumiyahe ng malayo dahil mas pinalapit na ang LANDBANK sa iyo. Saang sulok ka man ng bansa, may kaagapay ka, ang LANDBANKasama. Sa LANDBANKasama, ang mga kooperatiba, asosasyon, at mga maliit na negosyo ay tumatayo bilang accredited partners ng LANDBANK na tumutulong maghatid ng iba't ibang serbisyong pampinansyal. Sa LANDBANKasama, pwedeng gumawa ng iba't ibang financial transactions tulad ng mag-cash out o withdraw gamit ang POS terminal, mag-cash in o magdeposito sa iyong LANDBANK prepaid card, cash card, o LANDBANK ATM card account. Magbayad ng bills para sa kuryente, tubig, cable at iba pa gamit ang LinkBiz portal at magpadala ng pera o fund transfer mula sa LANDBANK prepaid card papunta sa ibang LANDBANK prepaid card. Maaari mo ring alamin ang iyong balanse. Mas pinadali na rin ang payout para sa CCT at 4Ps beneficiaries. Sa LANDBANKasama, pwedeng makuha ang payout nang hindi na kinakailangan pang bumisita sa bangko o gumamit ng ATM. Higit 1,000 LANDBANKasama ang nasa buong kapuluan. Matipid, mabilis, at sigurado. Ito ang LANDBANKasama mo. Pumunta sa pinakamalapit na LANDBANKasama at i-enjoy ang mas pinadaling pagbabangko. Para sa karagdagang impormasyon, bumisita sa official website at social media channels ng LANDBANK.